Hi hey mga soya, ini naman ni Soyu. For today's video, tam pala, magluto ta dinuguan. Kini pala petawan ko ning kalang ming dutong. Dahil maluwat siyang palambutan, kini tayo ay luto. Kabang pabukalan, kaya dinan ko na palang asin. Pepa bukal ko na palang pepa bukal. malambut na pala, binili ko na sa lagayan. Kaya bat nita, gili ko na pala. Kasi tabi na ang puking eh, mama nga na dinuguan. Apin pala yun yung paborito ng anak ko. Na-request na pala yun kaya pagbigyan ko na. Eh. Anya mayar na may gili, magpapali na akong taba. Tsaka ako na pala binili bawang. Anya nga bawang, binili ko na pala yung iso. Pebora nga pa maging brown brown. Kapag may brown brown na pala, binili ko na pala yung daya. Kapag may biliya pala yung daya, dapat pa na go-go-go-go Para eh magbuo-buo. Anyang malapit na bukal, binili ko na yung larang green. Kabang bubukal niya pala, kailangan niya palang pigogogogo. Anyang okay, kinetic pan ko na pala. Anyang luto na pala. Beng siyang na ako man pala kenyang nasi. Kaya naman pala malapit na bukal ka na. Kabang bubukal na pala, may malis na ako kenyang kaya kaming kilwal. Anya may yar na ako pala may malis. Pagbigyan ko na pala yung kanakong makulit nana, na anak. Oh, na magmotoryak yan yung dal. O, ang gana kenyang ibabalik.